Ano to? Boss Pao, may update na po ba sa idol namin? Matutuloy na po ba yung laban kay Naoya Inoue? At sir, siya na po dapat ang makalaban kasi number 2 na siya sa BoxRec. Pag-usapan natin. Unang-una guys, na-appreciate ko naman yung mga pagtatanong nyo sa akin tungkol sa boxing, lalo niya dyan sa idol nyo, no? At sa totoo lang guys, para hindi na rin kayo mag-aksaya ng oras, eh wala talaga akong update. Abang-abang na lang muna tayo guys. Pero sasagutin ko po dito sa video na ito, eh paulit-ulit na itong tanong na ito at nag-flex itong si idol natin ng number 2 siya sa BoxRec at well, napakaganda namang karangalan na maging number 2 sa BoxRec. Ngunit ito pong BoxRec ay hindi po basihan ng ranking po ng belts kasi po may kanya-kanya pong ranking ng belt. So may paliwanag ko lang, hindi po ako hater. Ako lang po ay nagsasabi ng totoo at gusto ko na rin po talagang makita si Idol Quadro Alas. Ayan na, sinabi ko na yung pangalan, ano? Kasi hindi po ako kumakain ng hotdog <laughs> Anyway, sa akin po guys, alam ko marami sa mga followers ko po ang medyo na didismaya dahil ang dami nagme-message, "Sir, mag-content ka naman ng Casimero, hindi ka na nag-a-update tungkol dyan." Medyo binabawasan ko po kasi marami po mga comment na medyo mga hindi po makaintindi at iniiwasan na natin makipag-usap sa mga medyo, alam mo na, ayaw ko na magsalita, mapapaaway na naman tayo. But as of today, and according to my sources, mukhang wala pa talagang pinali po na laban. So, at maipaliwanag ko lang, kung mapapalaban ng belt si Casimero ay malamang WBO kasi yun po yung may ranking siya na number 4 na pinamataas. So, pero imposible kasi si Naoya talaga, I don't think siya yung isusunod ni Naoya. So this year, malabo talaga yung championship. Last year, malabo. This year, malabo. Kala natin this year, medyo mahirap kasi magsalita na ngayon kasi baka ma-fake news na naman tayo, no? At magalit na naman yung mga tao. So maganda kung abang-abang na lang tayo guys, para sure ball tayo. Once naman na may laban na siya, pag-usapan naman natin. Pagbibigyan ko naman po kayo pag-usapan. Pero iniwasan lang natin kasi baka i-content na naman tayo ng Walang magawa kundi makipag-away ng mga vloggers. Sa atin po, eh, tapos na tayo dyan. Walang kwenta tong content na to. Hindi ko alam kung bakit nyo pa pinapanood hanggang dito sa dulo kasi wala naman talagang update pa eh. Pero na-appreciate ko talagang marami talagang gusto makakita ng laban na yan. Pero totoo, malabo talagang mangyari. Next, hindi po, again, eh, ewan ko na, hindi ko na kayo pipilitin. Bahala na kayo. Basta, hintayin na lang natin yung next laban ni Cuadro Alas at sana maganda yung laban na yun. Sana manakaut niya ang kalaban niya para eh, may hype naman talaga. Yung tunay na hype, hindi lang yung sa, alam mo na. Basta guys, <laughs> so, abang-abang na lang tayo guys. Yun lang yung update ko dito. Walang update. Kulit nyo eh. Doon kayo magtanong sa mga vlogger niya.